Hello mga ka-TechniServe! Welcome ulit dito sa ating channel. Dito sa ating video, pag-uusapan natin ang isang issue tungkol sa R22 or mas kilala natin sa tawag na FREON. Ikaw ba ay may air conditioning unit na ang gamit pa ay R22 or FREON? Hindi mo ba alam na malapit na itong ma-phase out at tuluyang hindi na magiging available sa ating market? So, paano ngayon yung gagawin mo sa air conditioning unit mo? Bibili ka na ba ng bago or still gagamitin mo ito? So tara, samahan niyo ako at pag-uusapan natin yung mga bagay na dapat mong gawin sa inyong aircon na may R22 or FREON pa yung gamit at kung kailan nga ba tuluyang magiging phase out ito. So first, paano nga ba natin malalaman kung anong refrigerant yung para sa AC natin? R22 ba? R134A? Or R410A? Makikita natin to sa label na nakadikit sa ating AC. For window type, normally nasa gilid lang to ng unit natin nakadikit. For split type naman, commonly makikita natin to sa outdoor unit, yung label na to. Tingnan lang natin yung label na to at doon naka-indicate kung anong refrigerant ang para sa AC natin. So upon checking at nalaman mo na R22 pala yung refrigerant ng AC mo or mas kilala sa tawag na FREON, dito makinig kang mabuti. Panoodin mo tong video na to at pag-uusapan natin yung pag-phase out sa refrigerant na to, yung R22. Dito malalaman mo yung mga dapat gawin if may AC ka na gumagamit pa ng R22. Kasi itong R22 na to is soon mapiphase out na rin. Pag-usapan muna natin yung components ng mga refrigerant, lalo na yung R22 at bakit nga ba siya ipiphase out. R22 is a type of refrigerant na HCFC. Meaning niyan, yung components niya is hydrochlorofluorocarbon type of refrigerant. If mapapansin nyo, meron siyang chloroform. Meaning niyan is meron siyang chlorine content. Yung chlorine content na yon yung harmful sa ating environment na nagko-cause ng ozone depletion. Kaya pinagbabawal siya. Yun namang R134A and R410A refrigerant is an HFC refrigerant. Meaning, hydrofluorocarbon yung components niya. Wala siyang chlorine content kaya considered siya as eco-friendly refrigerant. At ito rin yung mga mabibili na nating refrigerant sa mga bagong air conditioning units natin. So, kailan nga ba mape-phase out si R22? So, yung pag-phase out ng R22 is nagsimula siya sa Montreal Protocol. Sa mga hindi nakakaalam, yung Montreal Protocol ay nilunsad ng mga participating countries. Ano ba tong Montreal Protocol na to? Yung Montreal Protocol was organized year 1987. It was organized by participating countries at dito, nagkasundo sila at naglabas ng mga guidelines sa paggamit ng refrigerant, paglimit ng usage and production ng refrigerant R22, And soon, i-phase out din ito para maprotektahan yung ating environment. So, yung pag-phase out sa R22 is meron siyang timetable between developed countries like USA and developing countries like Philippines. Each countries, magkakaiba siya ng time frame sa pag-phase out ng R22. Binigyan din sila ng time para makapag-adjust. So, paano nga ba to? First, i-discuss muna natin yung pag-phase out sa developed countries like USA. So, ito yung R22 phase out timetable sa developed countries. If mapapansin nyo nga, nagsimula siya noong 1987 by Montreal Protocol, and kada year, if mapapansin nyo din, tumataas yung reduction rate ng supply ng R22. And by year 2020 or last year, dun sa mga developed countries like USA, total ban na yung R22. Meaning, wala nang importation, production ng R22 sa bansang yon on that year, 2020. Ang ginagawa na lang nila is inuubos na lang nila yung supply ng R22 sa lugar na yon. So meaning, yung mga available na stock na lang ng R22 yung available sa market. And soon, pag naubos na yung stock nila, magsuswitch na sila sa mga eco-friendly refrigerant. So ito yung status sa developed countries. Puntahan naman natin yung developing countries tulad ng Pilipinas. So ito yung timetable niya. Nag-start din siya ng 1987 and throughout the year, tumataas yung reduction rate niya. Mapapansin nyo, dito pa lang tayo sa stage na to, 2020, last year. Meron tayong 35% reduction in supplies of R22. Then, year 2025, tataas yung reduction rate. Then, sa 2030 pa tayo magkakaroon ng total ban ng R22. Meaning, sa 2020, yung importation, manufacturing ng R22 sa ating bansa is bawal na. So, yun nga, on 2030, ubusin na lang natin yung stock na available sa ating country. And once na naubos na yon, magsuswitch na tayo sa eco-friendly refrigerant. So, ano naman yung dapat mong gawin? If isa kang homeowner or establishment owner na mayroong mga AC na gumagamit pa na refrigerant, bibili ka na ba ng bago or still gagamitin mo pa ba ito? So, if yung AC mo is gumagamit pa ng R22, kailangan mo lang siyang i-keep and alagaan mo pa rin ito. Kasi yung AC natin is may average lifespan to na 10 years. So, if may AC ka na R22, just keep your AC and still take care of it. Magagamit mo pa rin naman ito. At meron pa rin naman tayo mga supply na mapagkukunan ng R22 sa market. Yun nga lang, syempre, yung supply natin is babawasan. At syempre, yung mga AC natin na may R22 is meron pa rin. So, the demand is still there.
So, ang mangyayari dyan, yung law of supply and demand, bababa si supply, tataas naman si demand. Expect natin na yung cost ng R22 over time is magmamahal din. And also, if meron tayong mga maintenance repair tulad ng leak repair and charging ng FREON, tataas din yung maintenance cost din natin over time. So, expect natin tong bagay na to. For example naman, yung unit mo na R22 is may maintenance ka pero mataas na yung cost niya. So, instead of repair, better replaced with new one. Bumili ka na lang ng bagong AC kaysa naman magpagawa ka pa ng mas mahal. Especially yung mga AC natin na mabibili is eco-friendly refrigerant na. Also, one advantage ng bagong air conditioning unit is mas economical and practical siya. Yung kasing mga lumang air conditioning unit natin, hindi na siya efficient for cooling and also mataas na yung electricity consumption natin. Compare dun sa mga bagong AC natin na na-adapt niya na yung mga new technologies ng mga aircons, mas efficient na yung cooling niya at saka mas practical na siya with regard sa electricity consumption. So, highly recommended na kaysa magpagawa ka pa ng mas mahal yung cost, bumili ka na lang ng bago. Switch to a new AC units na may eco-friendly refrigerant. So, meron namang iba na ang isang alternative way nila para ma-preserve pa rin yung AC nila is papalitan nila yung R22 refrigerant. Tatanggalin nila yung R22 sa AC system mo at papalitan ng iba't ibang klase ng refrigerant. So, para sa akin, as a maintenance engineer and a maintenance technician, with regards sa AC natin, hindi ko recommended tong bagay na to. Kasi may mga consequences yung pagre-replace ng refrigerant, lalo na kung hindi naman to yung original para dito. So, one thing din kasi, yung AC natin is dinesign siya based din sa refrigerant. So, meaning yung mga components niya tulad ng compressor, copper tubings na mga nakalagay dito at iba't ibang auxiliaries is nakadesign also para sa refrigerant na yon. So, for example, yung R22 mo na AC, papalitan mo siya ng R410A na AC. Darating yung time na yung components na yon is hindi siya compatible with this refrigerant. So, magkakaroon siya ng defects over time. So, on my part, I highly suggest na wag nyo itong gagawin. Huwag nyo ipagmi-mix up yung refrigerant sa isang AC system. Kasi may mga consequences nga yung bagay na yon. So, para mas maintindihan niyo mabuti, meron na rin akong isang video na para dito. Kung ano ba yung tamang refrigerant talaga para sa AC mo. At kung bakit nga ba bawal natin ipag-mix up yung mga iba't ibang refrigerants. So, yung link ng video na to is ilalagay ko na lang sa description below para mas mapanood nyo siyang mabuti at mas maintindihan yung bagay tungkol dito.
So, yon, dito na nagtatapos yung ating topic with regards dun sa pag-phase out ng ating R22. And hopefully nakatulong tong video na to at nabigyan ko kayo ng mga ideas if ever na may air conditioning kayo na gumagamit ng R22. And please don't forget to subscribe on this channel para mas maging updated pa kayo sa mga bagong videos pa.